Hi, mga kamami! Welcome back to my YouTube channel. Sa umagang ito, mga kamami, ay araw ng Lunes, September 4. Walang pasok ang mga bata dahil dito sa lugar namin ay yellow rain. Opo, ayan naman, tingnan ninyo ang aming dinadaanan. May baha kasi pupunta kami sa Tarelco para magbayad ng ilaw. Baka maputulan kami, mga kamami. So, ayan, traffic. Dumaan na nga kami dito sa pinaka-shortcut para hindi kami maabutan ng traffic. Ganun pa rin, mga kamami, na traffic pa rin kami. Ayan. Bumabaha pala banda dito, mga kamami. Pero hindi naman ganun siya kataas. Pero yung daan talaga ay may tubig. Ayan. Ayan, oh, may tubig yung daan. At isa pa kaya nagka-traffic, mga kamami, kasi may ginagawa sila doon na daan. Yung highway ginagawa nila. So, kaya ganyan. Ayan, dito walang tubig, mga kamami, pero sobrang traffic. Tapos dito naman, sa dadaanan na naman namin na isang kanto, may tubig na naman. Ayan. Ayan. Ayan, baha, o, tsaka traffic. Kaya lang baka maano na yun. Ayan. Ay, talagang bumabaha dito kasi dati dito kami tumira. Oo, talagang bumabaha banda dito talaga, mga kamami. So, yan. Ayan, tingnan ninyo. Yan ang dulot ng mga bagyong dumating sa ating bansa, mga kamami. Loko mo na dyan.
Iya pa yan, di ba pa yung kayo?
Kenya.
Alin mo bumayad ka ng Tarelco?
Bakit dito? Tapos ka rin.
Matira ka tabi padalanan keni. Away kita mo na mo.
Ayan, mga kamami, oh. Ayan, nandito na kami sa Tarelco, mga kamami. Ayan, ang Tarelco dito sa amin. Tara.
Ayan. Ayan, mga kamami, umalis na kami sa Tarelco. May pupuntahan naman kami bago kami pupunta sa McDo. So, maraming ganap ngayong araw na ito, mga kamami. Gusto ko lang kayong i-update kung ano ang ganap sa araw na ito sa akin. So, mga kamami, ayan. Mamaya update ko ulit kayo, mga kamami. Ayan, mga kamami, so dadaan na naman kami sa Concepcion Public Market. Yung mga kabayan ko sa ibang bansa, maraming improvement na ang nangyayari dito sa ating lugar. Maraming mga nagtayuan na mga business. Opo, mga kamami. So, ayan. Traffic pa rin dito, mga kamami.
Nu ka muntang bangko?
Karin, Ketang papunta pipamayaran motor dari Aris.
Nu karin?
Ketang bangko. So, may pupuntahan kami pero mamaya babalik din kami dito sa palengke kasi yung McDo dito ay sa harap ng palengke. Opo, mga kamami. Ayan, mga kamami, tapos na ako nakipagtransaksyon sa isang pinuntahan namin. Ngayon naman, yung pinakahuli, pupunta kami sa McDo. Opo. Mag-order kami ng mamimerienda ng mga gumagawa ng bahay ni ate. So, update ko kayo mamaya, mga kamami. Ito yung plaza ng Concepcion. Ayan. Ayan, ang daming nakaharang kasi mga sasakyan, kaya hindi masyado makita. Tapos, ito yung Catholic Church. Ayan. So, ang way na ito ay papunta sa McDo, mga kamami. So, ayan. Maraming nagtitinda dito sa side ng simbahan. Ayan. So, marami kayong mabibili dito ng mga mura, mga kamami. Ayan. So, sa side dito, mga kamami, dito yung sakayan ng mga sasakyan. Kung magawi kayo dito sa amin, so, andito yung saraw na papuntang Angeles. Ayan, ayan ang paradahan nila. Tapos sa gawing banda doon, yun naman ang papuntang Tarlac. Kung pupunta kayo ng Tarlac, eto. Ayan, mga kamami, yan. Tapos, ayan, oh, may bagong ano. Tapos sa bandang gawi naman dito, mga kamami, merong RCS. Ito ang tawag dito sa RCS na ito ay lumang RCS. Tapos yung sa side sa kabila, bagong RCS ang tawag naman doon. Opo, dalawang RCS dito. So, merong China Bank at meron din Ayan, meron din dito nagtitinda ng mga kung ano-ano. Pag nagutom kayo, meron din dito. Ayan, may ningnangan. Tapos meron din Philcor dyan. Ayan, kung gusto nyo mag-Sunday dyan. Ayan, ayan, mga kamami. Ayan, no, malapit na kami sa McDo. So, medyo may traffic konti. Ayan, meron ding Western Union dito, mga kamami. Kaya ayan, yan, Western Union niya. Tapos dito naman ang kung anong gusto nyong bilhin, marami dyan, mga kamami. Tapos dito naman mga motor. Ayan, ang dami, ang dami kayong pwedeng puntahan dito sa aming bayan, Concepcion. Ito yung Mercury Drugs. Ayan. So, katabi lamang niya ang McDo. Ayan. Ayan. Ayan si McDo. Ayan, mga kamami. Ayan. O-order kami dyan. Ayan, may mini burger. Ayan. Ang daming pwedeng bilhin dito, mga kamami. Ayan, mga kamami, nandito ako sa McDo. Ayan. Hindi ko sila pwedeng ipakita, baka bawal. So, tara na dito. Ayan, mga kamami, nakauwi na kami. Nahatid na rin namin yung McDo sa bahay ni ate. So, ngayon nakauwi na kami dito. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga hindi nagsasawang sumusuporta at sumusubaybay sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po tayo dahil may mga bagyong paparating pa at may umaalis na, mga kamami. So, nakita naman po ninyo sa mga nadaanan namin lugar ay baha po ang mga daan. So, mag-ingat po tayo. Kung hindi po kailangan lumabas ng bahay, mag-stay na lamang po tayo sa mga bahay-bahay natin, mga kamami. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye!